What's up? Panibagong update. So for today's video mga kabuhay, update ko kayo sa ating sitwasyon diri sa mga pambot na pang net fishing. So kagabi hindi ko nagawa ng uh, video dahil nga sa sobrang madali na namin, mga alas onse ng gabi. So hindi namin na kuha na ng video dahil nagmamadali na kaming iahon yung mga pambot namin dahil sa lakas ng alon at lakas ng ulan. So panic na kami nga dahil ayaw na naming maulit yung yung dating bagyong Odette na halos lahat ay na wash out talaga. So nag-advance na kami, uh, sinipti na namin yung mga pambot. At gusto ko munang magpasalamat kay uh, Boss Aya, no, yung siper namin dito sa Cantangob na nag-sponsor po ng mga kape tsaka uh, mga biskwit. At shout out din po kay atong konsehal na si Budget Batino na nagbigay ng sponsor kagabi. So daghang salamat part na aming mata ka at uh, nagbigay ka ng share. Uh, nagbigay ka ng tulong kahit papaano eh naibsan yung mga lamig sa katawan namin dahil sa, sa sobrang basa namin kagabi. Ayan, so daghang salamat sa inyong tanan nga nag-sponsor, lalo na kay Boss Ayan saka kay Part Budget. So ito na ngayon yung uh, sitwasyon diri sa among barangay San Roque mga kabuhay, yung mga baroto na inahon namin dun sa tabi ng kalsada. So papakita natin sa inyo mga kabuhay. So ito na ngayon yung sitwasyon mga kabuhay, yung pambot namin dito sa Barangay San Roque. Yan, sa sobrang madali namin mga kabuhay, pinutol na namin dahil kung isa-isahin pa namin to, ito, wala na, matatagalan na kami, maabutan kami sa high tide kasi ang lakas ng high tide kagabi. Ang, laki, ang laki ng high tide kagabi. Nasa two point two yung high tide. At tinanggal na rin namin yung mga makina. Ayan o. Ayan, pati rin yan, yung tinanggal na rin yung mga makina niyan. At pati yung, pati yung mga mga palatik, tinanggal na rin isa-isa. Ayan o, na, at tinali ko na rin para safety yung sitwasyon ng mga palatik. At ito yung mga palatik ko, tinanggal na. Ayan, so pasensya na kayo mga kabuhay dahil hindi ko talaga nakuhanan to dahil nagmamadali na kami. Hindi ko to nakuhanan ng video. Ayan. At yung iba nandun sa dulo.
Ayan ang pambot ni Part Arsap, saka pambot ni Isot, saka ni Part Manuel. Ayan, so papakita natin sa inyo mga kabuhay yung sitwasyon sa dalampasigan namin dito. So ito na siya mga kabuhay. Ayan, sa sobrang lakas ng alon. Ayan o. Dati to, plain to dati. Ayan. Ayan o. Laki ng high tide kagabi mga kabuhay. Dati dito ko nilalagay yung pukot, yung lambat. Ngayon, tingnan nyo, kitang-kita na yung mga ugat, mga gamot sa niyog. Ayan. Ayan, nakaangat na yung mga palatik mga kabuhay. So tatanggalin namin yung mga mga palatik na yung mga kabuhay pag uh, kung ano pa yung magiging sitwasyon dito sa bagyo na to, kung matatamaan ba kami dito. Although hindi naman siya directly tumama dito sa buong Southern Leyte. So titignan namin yung sitwasyon kung medyo malakas talaga. At tatanggalin namin namin yung mga palatik na yan. Ayan. Aangat namin yan dun sa ano, sa may highway. At medyo malakas yung alon ngayon mga kabuhay.